Ay, mga kalahi, aakyat kami doon sa taas. Titingnan namin yung lugar. Ito daw yung pinakamagandang tanawin dito sa Buktot. Ayan o. Makikita natin yung kagandahan ng buong Buktot. Ayan. Pero pirme ka dyan nagasaka?
Ha?
Pirme ka nakasaka dyan?
Oo.
At saka kukuha kami ng kawayan para sa ano, sa lechon manok. Ito yung bundok. Ayan o, taas. Makikita mo yung buong tanaw. Tanawin dito. Ayan o. Malapit na. Ayan o. Dito na kami oh. Makikita mo na ang buong Buktot. Ito yung bundok oh. Ito yung pinaka taas. Tuktok oh. Aroy. Grabe siya, ang ganda. Wow. Ay, mga kalahi oh. Ano, tingnan mo, kikita nyo yung buhangin, white sand talaga. Bangin talaga ang ilalim pala nito. Ingat-ingat lang. Grabe siya oh. Wow! Ganda, men. Oh. Ayan oh. Oh, bangin oh. Bawal mahulog. Ayun oh, bawal mahulog dito. Oh, kita nyo yung mga bangin yan oh. Dito. Pwede na palang bumaba, no? Kaso kailangan talaga may tali ka. Napoy, no? Bawal mag... Ha?
Kaya.
Ah, eh, kung wala kang hawakan dyan, tulad oh, madulas ka dito. May kalalagyan ka dito. Ayan oh, ang linaw ng dagat, mga kalahi oh. Yun oh. Oh. Linaw oh, kita mo? Ano kaya yung mga puti-puti? Eh, yung buhangin din ano. Grabe.
Grabe siya, ang ganda. White sand talaga pala itong lugar na to. Kahit saang baybay, white sand talaga. Dito naman sa kabila. Dito tayo sa kabila. Dito naman sa may kanan. Bukon kaya't lain niya nga pangtuhog, oh. Sa mo mapait bala sa kung ano. Wat kawayan eh, Poy. Oh, grabe ganda. Ayan oh. Bangin niya na, mga, oh, bangin oh. Oh, pag nahulog ka dyan ay wala na. Tapos na. Maliligayang araw. Ayan muna.
We've come so far to leave it all behind. I wonder why.
Why did you go away? You left me all alone. No words.
Pwede rin yan, oh. May mga pangarap ako, yo. Ikaw na magkuan, mag-video ka. Grabe, oh. Kita yung ugat. Grabe no, pang-live talaga, oh. Ay, pwede man mag-agi dyan, oh. May aragyan.
Oy, si Samuel! Si ano? Si Tutoy!
Sorry.
Ay, manginawa ka rin.
Oh, sawa na ako sa buhay ko.
Uy! Tulong kayo dyan! Rescue ba? Rescue!
Hindi raw makabalik.
Tapos lagat daw pala kami lagat kailangan.